Ay, po patti. guys, magluto. Gagawa la po ano yan, ma? Kuchinta. Kuchinta. Kuchinta yan eh, po. na wala kule. Sa tina. Favorite G kaya po ng kule. Yellow, na. green na green. Love ko to. So, yeah. Solid. You know? Pati kuchinta, solid. <laughs> Pati, ay magawa ice candy. Kule, green. Kule, green. Saan ikaw yung rep? Ako oh, wala lang. Saan rep? ang yung tayo. Lagi. Ma! Matamad na ako. ako kagalingin mga na. ko Ma, kita O kaya, tatamad na. Ano yung cellphone, Dapat, mag-comment-comment ko, Mag-reply ko. reply mo naman. Uh -huh. Oras-oras. Nga uh Nas! Bayas. Sakit. Wala na. Hindi akong lalawin akong magluto, eh. Yeah. Bye. Bye.